End of the month na naman, syempre ito yung pinakahihintay nating araw sa loob ng isang buwan. Kasi oras na para withdrawin natin ang lahat ng kinita natin kay Grab sa loob ng isang buwan. Ngayon nga palang buwan ng May, hindi ganun kalaki ang kinita natin kay Grab. Dahil sa isang buwan, 11 araw lang ako nakapag-Grab ng buo. Kung natatandaan nyo yung mga naunang vlog ko, yung 2 araw na tumapat ng Sabado, ay pinasukan ko ng overtime sa full-time job ko. Yung isang araw naman ay pinagpahinga ko na lamang. At ngayon naman, yung natitirang 2 araw ng huling araw ng Mayo, ay umuwi naman kami ng Pilipinas. Nakasalalay kasi sa dami ng rest day ko, ang laki ng kita kay Grab. Ang laki sana ng kikitain ko ngayong buwan ng May kung hindi ako nag-overtime at hindi ako umuwi ng Pilipinas. Pero okay lang. Ang importante, meron pa rin tayong kinita kay Grab. At nag enjoy tayo ngayon dito sa Pilipinas. Umabot nga pala sa $3,023.88 ang kinita natin kay Grab ngayong month of May. So kagaya ng dati, just go to the bank transfer at yun na yan. Pasok na kagad yan sa account natin. Nag-iwan nga pala ako ng $11.60 pambayad naman sa monthly accident insurance na kinuha ko kay Grab. At dahil mataas ang palitan ng Singapore to peso, umabot na naman ang kinita natin sa halos 130,000 pesos. Sipag at tiyaga lang talaga ang diskarte kay Grab. Thank you Lord sa blessings at thank you rin po sa lahat ng mga followers natin at sa lahat po ng gusto ma-follow back, message lang po ako para i-follow back ko kayo. Kailangan pa natin ng marami-raming followers para mapansin naman tayo ni Meta.